At magandang magandang hapon po sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ako po si Melvin Macanip. At makakasama namin kayo ngayong hapon dito sa Opsyon ni Kagawad Melvin Macanip, kung saan ay isang kwentuhan ang ating maibabahagi namin sa inyo para naman na tayo sa araw ng Sabado ay maging makabuluhan ang araw na ito sa maikling kwentuhan natin ngayong hapon, no? Ngayong araw ng Sabado, November 25, 2023, no? Kaya naman na sa panahon na inaabot tayo ng mga balita at kontrobersyal <laughs> sa ating bansa, maging ang kontrobersyal na Miss Universe na yan, mamaya pag-uusapan natin yan. At sinabi naman ni Chavit Singson na kinukuha siyang consultant, isang ubod na yaman na negosyante dahil nga sa kanyang dahil sa sitwasyon na bankruptcy ang Miss Universe. Minsan nang nag-sponsor si Manong Chavit Singson sa naturang Miss Universe at nag-invest ito ng bilyones na dolyar na hanggang ngayon ay hindi pa rin na nababawi ngayon ayon sa napag-usapan ni Chavit, ayon sa pinag-usapan ng kanyang mga kausap. Ganun pa man at si Michelle Dee ay hindi man siya pinalad sa ating title na Miss Universe, matatandaan naman natin na talagang binigay naman ni Miss Universe Michelle Dee ang kanyang best para sa ating bansa. Hindi man siya pinalad na makapasok sa top 5, ang ating kandidata sa Miss Universe na si Michelle Dee ay masasabi na rin natin panalo siya para sa mga Pilipino. Parang di yata nakikita yung picture ni Miss D. <laughs> Yan. Ngayon naman, ngayon din ang this Saturday din naman, 20, this Saturday, ngayon din ang balik ni Michelle Dee mula sa sinalihang Miss Universe 2023. Welcome ang gustong sumalubong kay Michelle Dee na kahit sa top 10 ay ang inabot, ay mahal pa rin siya ng ating mga Pilipino na may naman nagmamahal sa kanya na sasalubong sa kanya sa kanyang pagbabalik. May mga Kaabang-abang na rin na naghihintay na projects at guesting si Michelle Dee sa kanyang pagbabalik sa bansa. At ibukod pa dito, si Michelle Dee ay matatandaan na nabalita din na isa pala siya sa mga apo na may-ari ng China Bank, kung saan napabalita din na baka daw ang China Bank na raw ang bumili ng Miss Universe Organization, <laughs> kung saan ito ay napabalita sa social media, no? Abangan natin yung balita na yan, no? Si Michelle Dee pala ay hindi pala basta-basta ano. Apo pala ito ng may-ari ng <laughs> China Bank, no? Hindi man siya pinalad na maging Miss Universe o hindi man siya pinalad na masama sa top 5, kung saan ay ako ngayon nanood ako nito, eh ininom ko na lang yung kape ko. Lahat ng kape ko inubos ko na lang. <laughs> Anyways, ang mahalaga po dito na ipakita naman ng ating kandidata na si Michelle Dee ang isang makabuluhang kandidata na nagbigay ng efforts sa ating bansa, kung saan ang mga netizens sa kanya naman nakatuon yung kanyang mystery appeal bilang isang kandidata ng ating Miss Universe 2023. So mga kaibigan, ang pagkakataong ito ay bahagi ng ating mga kontrobersyal na nasagap natin sa loob ng isang linggo at sa nakalipas na araw. Kaya naman ang aking naibigay sa inyong kwento ay bahagi lamang ng mga pangyayari araw-araw sa ating lipunan. At sa susunod na Sabado, isa na naman pong episode ang naghihintay sa atin sapagkat hindi po natuloy yung guesting natin kay <laughs> SK Jana Turingan at kay SK Lau. Baka next Saturday sila ay pumunta at mag-guest sila sa atin upang talakayin ang mga development program ng baranggayan, kung paano nila mai-enhance bilang isang SK ang isang pagbibigay ng programa para sa komunidad. Yan. Next Saturday, hintayin po natin sila na mag-guest sa atin sa Opsyon ni Kagawad Melvin. So yan lang po mga kaibigan, hindi pwedeng wala. Kailangan may option. Maraming maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. At bukod sa ating pag-uusapan, isang kontrobersyal ang matatandaan kahapon ang iniwang salita ni Vice Ganda sa kanyang contestant ng It's Showtime, no? Matatandaan na si Manay Cristy Fermin ang nagbulgar kung bakit ayaw nito kay Jessica Soho, kay Meme Vice Ganda, na vocal naman na ang host ng It's Showtime na gusto niyang mag-guest ito sa programa ni Jessica Soho. Kahapon sa Sa isang interview ni Vice Ganda sa isang contestant sa It's Showtime na pangalang Christy, no, na kung saan ay bukod sa sinabi ni Vice Ganda sa isang contestant na kung ano ang pinagkakaabalahan ni Christy bukod sa <laughs> paggawa nito ng kasinungalingan, no? Ayon kay Vice, ang sinagot naman ng isang contestant ay parakit-rakit lang. No, matatandaan na si Vice Ganda ang laging ibinubukang bibig ni Cristy Fermin sa kanyang mga programa. Ayon pa kay Cristy Fermin, o matatandaan natin na si Vice Ganda ay vocal ito na mag-guest sana sa Jessica Soho, ngunit ayaw itong ipag-guest na ni Jessica dahil nga sa isang sensitive joke na nangyari sa isang kanyang concert. Kaya naman sa isang episode kahapon sa isang programa ng isang contestant sa It's Showtime, parang ganito yung sakto na sinabi ni Vice Ganda, bukod sa paggawa <laughs> mo ng kasinungalingan, ano pa ang pinagkakabalahan mo? Parang ganun yata. So umalma dito si Manay Cristy Fermin at agad naman bumuelta ito na ano no, na hindi kami pinanganak kahapon, no, kahit wala namang pinangalanan o apelyido si Meme Vice. Kaya napaka-controversial na ito na kahapon sa It's Showtime. At sinabi din ni Manay Cristy Fermin na mas malinis ang aming kalooban kaysa sa panlabas na anyo. Ayon pa sa kanya, marami ng mga pagkakataon na pinapalampas nila ang mga jokes nito ni Vice Ganda. Pero ganun pa man, ang isyong ito ay naging controversial lang dahil nga sa isang hindi magandang pagsasabi ni Vice Ganda na bukod sa paggawa mo ng kasinungalingan daw. Ganun po yung pagkakasabi, no, sa isang episode ng isang It's Showtime, no. Parang sinabi nito, parang sinabi kasi na ano ang pinagkakaabalahan mo bukod sa paggawa ng kasinungalingan? Ang sagot ng contestant, na ang pangalan ay Christy ay parakit-rakit lang, no. Yun po, ay medyo naging controversial ito kahapon. <laughs> Kaya naman agad na bumuelta ito si Cristy Fermin sa kanyang programa, no, sa Cristy Minute sa PH5. At bukod naman dito, mga kaibigan, ang controversial na Miss Universe kung saan ay may imbitasyon nga si Miss Universe, may imbitasyon nga ang Miss Universe Organization kay Chavit Singson, na kilala naman natin si Chavit Singson na isang negosyante mayaman, no? May imbitasyon sa kanya ang Miss Universe Organization na kung saan ay Kinukuha itong consultant ng Miss Universe. At kinakailangan natin munang batiin yung mga viewers natin dyan sa Sampaloc. Lalong-lalo na sa Barangay 420, binabati natin ang Tau Gamma Phi, ang Barangay 420 Council, ganun din naman ang Tropang Bulits at lahat ng mga nagmamahal sa atin dyan sa Barangay 420. Magandang magandang hapon po sa inyo at lahat po ng mga kaibigan natin dyan. Siyempre, mga kaibigan,